Kasi ako Espinosa.
twenty-three gani.
Tapos magka-relative na kayo, no? Sayang.
Oh, relatives day.
Marami akong kamag-anak din sa Mariveles.
Milaw, apelyido yata ni ano niya, ni kanang ni, ni Kuan, Milaw.
Ni kinsa.
Mm-mm.
Ako Espinosa.
Dili na
Ano apelyido mo, kuya?
Di na lang ko tama.
Sana lolo.
Dili na ko mugukod sa tao.
Samo. Sana lolo samo alina diri.
Kusog mo dagan kay kung di gabi.
Ikaw, Madam Jello. May asawa po kayo?
Madam Jude.
Maraming kabit yan.
Ay, wala.
Walang asawa.
Dami kabit.
Kabit marami.
Hmm.
Ah, Reyes. May Reyes din sa Malanoy, sa may Lamaw.
Ha, lamaw? Unsa na lamaw sa buko?
Ang dami mo naman lahi.
<laughs> Oh.
Daw. Gusto mo mag gusto
Lamaw. Lamaw.